Dumating na ang pinakainaantay ko, rolling cart. Makakapagbenta na tayo neto, umaraw man o umulan. Madaling araw nga nung dumating itong in-order ko. Saktong-sakto, andito na kami sa pwesto, kaya dito ko nilang pinababa. 4 AM pa lang to, buti nilang may nakuha kami na tutulong sa amin para magbuhat. Medyo may kabigatan din siya at mahaba kasi kaya kinailangan ng maraming magbubuhat para maiwasan din magkaroon ng damage dahil glass ang stante neto. After namin maibaba, ay binayaran ko na yung kulang sa shipping fee dahil aalis din agad sila kuya at babiyahe pa sila papuntang Mindanao.
Okay guys, so eto. And medyo madilim nga lang, hindi makita. So eto na yung pinaka-inaantay natin, dumating na. So yan siya guys. Bigat! Hindi kaya ng ano, hindi kaya ng ilang tao lang. Kailangan ano kami, nasa 8 ata kami. Ito. So makikita nyo yung pinaka-itsura nito is mamaya ng umaga. Kasi madilim, hindi nyo makikita. Okay, so let's go, magluto na tayo.
Panibagong araw na naman ng pagbebenta. Kahit na alam kong may namumuong masamang panahon, ay sumubok pa rin ako magbenta ngayong araw. Medyo maganda naman ang panahon, pero ayon sa balita, ay asahan daw ang pag-ulan. Papasok na ang rainy season, kaya saktong-sakto din yung pagdating ng aking rolling cart. Hindi kasi uubra yung ganitong pwesto natin pag maulan na. Hindi ko rin pwedeng itigil yung naumpisahan ko, kaya nag-invest na ako sa rolling cart. Mas mabuti talagang pinaghahandaan natin yung posibleng mangyari sa hinaharap. Kaya kung anong pwedeng gawing solusyon ay kailangan gawin natin. Sabi nga nila, daig pa ng taong maagap ang taong masipag. Pero syempre, kailangan pa rin nating sipagan sa araw-araw. Hindi pwedeng mawala yon. Maagap ka na, tapos masipag ka pa. Panigurado, magtatagumpay ka sa mga ginagawa mo. Kung mapapansin nyo nga dito ay hindi maganda ang panahon. At sure ako, nauulan na talaga ngayong araw. Kaya huminto na ako magluto para palamigin ang oven at maikarga na pa uwi dahil umaambon na din.
Okay guys, so yun, malapit na maubos. Uulan na. Yan, pakita mo. Uulan na. So <laughs> kailangan maubos na to guys bago pa umulan. So konti na lang. Konti na lang guys siya naiwan. So kailangan mapaubos na natin to bago tayo abutan ng ulan dahil mukhang malakas-lakas yan. Okay, so tara, let's go.
At yun, may humabol lang na last customer tapos nagligpit na din kami agad dahil uulan na. Hindi naubos yung benta natin pero hindi naman niya masasayang kasi pwede namin kainin or pwedeng gawing breadcrumbs. Mabilis ang ligpit ang ginawa namin para makauwi agad at hindi abutan ng malakas na ulan. Kailangan din ingatan ng mga gamit para hindi masira agad dahil kung hahayaan ko lang maulanan ay panigurado masisira agad. Dito nga ay pumunta na ako ng welding shop dahil andito na yung rolling cart ko. Hindi na namin na video kanina dahil nahirapan kami sa pagkarga papunta dito. Ina-explain ko kay kuya kung anong gagawin. Ipapaalay lang natin to sa motor. At yun, kayang-kaya daw yan sabi ni kuya. Excited na ako gamitin to. Para kayanin ng motor yung bigat, pinadoble nila ang shock sa likod. Kaya bumili agad ako at pinakabitan. Aantayin ko na lang matapos yung pag-aalay ng motor sa rolling cart at magagamit na natin yon. Abangan niyo yan sa mga susunod nating video. Mas marami na tayong maibebenta kada araw at pwede na rin tayo lumipat-lipat ng pwesto. Thank you kay Lord at lagi niya ako ginagabayan sa mga ginagawa ko.
Patuloy lang tayo lalaban sa lahat ng hamon ng buhay dahil alam ko, hindi niya tayo pababayaan. So hanggang dito na lang ako guys. Huwag niyong kakalimutan mag-like and share. Kita-kits po tayo sa ating next video. Salamat!